Ano ang pitong kaloob ng Espiritu Santo? Ang mga kaloob ng Espiritu Santo ay isang dakilang tulong ng Diyos sa nakumpilan upang mabilis niyang sundin ang mga udyok ng Espiritu Santo na mamuhay ng tuwid at tapat tungo sa kabanalan. Ang pitong kaloob ng Espiritu Santo ay banal na pagkatakot sa Diyos, pamimitagan, karunungan, kaunawaan, kaalaman, katibayan ng loob, at makatwiran na pagpasya. Ang banal na pagkatakot sa Diyos ay ang kakayahan upang igalang ang Diyos at matakot na saktan siya, hindi dahil sa kaparusahan, kundi sa paggalang sa kanyang makaamang pag-ibig. Ang pamimitagan ay ang kakayahan upang sambahin at paglingkuran ang Diyos ng buong puso at mahalin at paglingkuran ang kapwa tulad ng sarili. Ang kaalaman ay ang kakayahan na makilala ang Diyos at ang sarili upang maging ganap ang kaalaman tungkol sa pagiging banal. Ang karunungan ay ang kakayahan na talikuran ang pag-aalok ng mundo ng mga bagay na nabubulok at piliin ang mga bagay na hindi nasisira magpakailanman sa buhay na walang hanggan. Ang kaunawaan ay ang kakayahan na maliwanagan ng kaisipan tungkol sa katotohanan na mula sa Diyos. Ang katibayan ng loob ay ang kakayahan na pasanin ang krus kasama ni Kristo at supilin ang mga kalaban ng kaligtasan. Ang makatwiran na pagpasya ay ang kakayahan na pumili ng pinakamabisang paraan upang magalak ang Diyos at makamtan ang langit. Pagdinilay. Sa aking pagsubok na dinaranas ngayon, anong kaloob ng Espiritu Santo ang pinakakailangan ko? Kailangan ko ba ng pamimitagan? Karunungan? Kaunawaan? Kaalaman? Katibayan ng loob? Makatwiran na pagpasya? Banal na pagkatakot sa Diyos? Panalangin. Panginoong Espiritu Santo, sa hirap na dinaranas ko ngayon, ipaabot ninyo sa akin ang inyong kaloob na pinakakailangan ko upang malampasan ko itong pagsubok. Amen.